Hi mga kalablab! Samahan nyo kami ngayong maghanda ng pagkain ni Baby Dior.
Siyempre, as first-time parents, gusto natin ang best para sa ating mga anak.
Siyempre.
So, ito ang mga gagamitin natin sa pagpe-prepare ng pagkain ni Dior.
Itong kanyang potato, pang-grind, at syempre ang ating cerelac.
Cerelac.
Kasi kung mapapansin mo, love, ang bilis lumaki ni Dior. Diba? Ang, ang sigla niya kumain.
Ang lusog-lusog niya.
Syempre, dahil sinasamahan po namin niya ng cerelac.
Cerelac. Alam mo ba, love, nung bata pa kami, naka-Cerelac kami. Kayo ba?
Naka-Cerelac din kami noon kasi si Papa nasa ibang bansa. So pag nagpapaayuda siya, si Mama nakaluwag-luwag, naka-Cerelac kami. Shala.
Alam mo ba, love, ninety-seven percent babies ang may nutrition gap.
Ay, totoo yan. Kasi hindi napapakain ng maayos at hindi napapakain ng mas tama. Buti na lang meron tayong Cerelac with bigsustansya. Pupuree natin ang pagkain ni Dior. So, meron tayo ditong one hundred fifty milliliters mainit na tubig.
At five scoops nitong Cerelac.
And five.
five.
So, haluin natin. Yan na! Lagay na natin ang ating mashed potato. Handa na ang pagkain ni Dior. Dior! Kakain na! Mmm! Sarap! Mm. Oh, wow!
Ooh, wow!
Gusto pa!
Ooh, gusto mo pa? Oh, bebe, oh.
Oh, isa pa. Oh!
Kaya sa mga mommies at daddies natin dyan,
Buy now at panatiliing Cerelac sa bigsustansya si Baby, TulongVsNutritionGap. Bye, mga kalablab! <laughs>